Ah, tumawag.
Hello, Alden? Alden?
Tumatawag ako.
Alden, pasensya ka na.
Hindi mo sinasagot?
Hindi namin kasi naririnig yung tawag mo eh. Kamusta ka na dyan?
Ah, well, ito okay naman. Marami na ako nagawa. Ah, nakatapos na yung event ko kagabi. Tapos, last ko na ngayon. Malapit na rin ako umuwi.
Oo nga.
May manok, may manok sa Dubai?
Ikaw, kamusta ka?
Akala ko camel ang meron doon.
Nasa Qatar na ata sila eh.
Po?
Hello? Excited na ako umuwi ka.
Hello, hello, hello?
Hello?
I- ikaw, kamusta ka?
Eto, okay naman. Naglalaba kami. Maganda ba dyan? Ano mga napasyalan mo?
Naglalaba. Alam mo, ang dami ko napuntahan dito.
Tulad ng?
Ang dami ko napuntahan dito. Sabi ko,
Na- Nag-enjoy ka naman ba?
oo. Pero alam mo, kulang eh.
Hmm. Kulang? Anong kulang?
Kulang.
Sinong kulang?
Kulang. Kulang. Kulang kasi wala ka eh.
Ikaw talaga. Di ba uwi ka na bukas, di ba? Yung binilin ko sa'yo, ah.
Oo, uwi, uwi na ako. Oo, oo naman.
Huwag mo kalimutan. <laughs>
<laughs> Oo.
Sige.
Si ano, ah,
May show ka pa ba mamaya?
meron, last na. Huli ko na yun.
Last na. Sige, good luck, ah.
Gusto ko na umuwi eh.
Sana okay ka. Nabalitaan ko.
Oo, gusto ko na umuwi. Pero, pero sana pag nakabalik ako dito, kasama na kita, okay ba yun?
Oo nga. Sana, sana. Titignan natin.
Sana, no? Oo, marami din kasi naghahanap sa'yo dito eh.
Mm-mm. Sige, pupunta rin ako dyan. Gusto mo ba mamaya na? Lola, may pera po ba tayo
Agad?
Oo.
pang...
Pasahe?
Sige, unahin mo yung pagpunta mo sa Dubai.
Uy, mamaya ano ah.
Wala kang pamiling chewy ball?
Gusto mo ba? Try, try natin mag-video call.
Sige, para makita mo, <laughs> makita mo ako maging beauty queen. Beauty queen na labandera. Oh, gusto mo yon?
Oo naman. Ito, may, may tanong lang ako.
Ano yon?
Si Jake ba nandyan?
Nako!
Ay!
Nako! Nako!
Wala, Alden. Wala. Sabi ko kasi hindi naman niya kailangan na pumunta dito.
Wala.
Yan ka na naman, ha?
Oh, okay. Hindi. Oh, okay, okay. Sige, sige. O, basta mamaya, try ko ah. Video call tayo ah.
O sige, ingat ka dyan.
Tawagan kita ulit. Okay.
Tawag ka ulit, ah.
Okay, I love you.
I love you.
Ay!
Ano?
Ay!
I love you.
I love you. Okay na ako, Lola.
Ay, yun pala yung manok.
Wala naman palang manok.
Happy na ako.
Alam niyo, sandali lang, huminga lang ako. Ano ba yun? Akala ko yun yun kaya. Akala ko sa Dubai yon.
Isip na si Pablo.
Hmm, tingnan mo.
<laughs> Sige.
Si Jose. Ay, si Jose. Si Rio.
Ah.
Mabuti pa magsugod bahay muna tayo.
Hindi, mag-init.
Hindi, mag-sermon ka muna.
Mag gusto, gusto namin mag-init pa ulo mo.
Wala na lang chewy ball, oy.
Lola, wag naman pong ganun. Wala na nga pong gamot si...
Matakot kayo.
Yun nga gusto namin, wala na siyang gamot eh.
Wag na, wala na akong chewy ball.
Wag!
Kailangan umiyak ka.
Wag na po kayo mag-away, mga lola.
Alam mo, yung maliit na bagay, maliit na bagay lang.
Hmm.
Ibig sabihin,
Maliit lang.
ay may pabati mo na happy birthday.